Stress ka ba sa work? Kailangang mag-isip-isip? Sagot ko ang problema mo. Magandang araw ka Novo-Ecijano! Ako si Precious Dela Cruz, ang inyong kapiling sa paghahanap ng relaxing feeling. Natagpuan ko ito sa Zone 7, Barangay San Juan, San Jose City, Nueva Ecija, ang tinatawag na Tanaw. Marami ang namangha dahil sa taglay nitong natural na ganda. Ang bahay kubo, friendly na mga tao, malinis na hangin, magandang tanawin at relaxing feeling ang kanilang binabalik-balikan.
Babalik-balikan ko is yung feeling na maging masaya, maging relax. Kasi nga, yung makikita natin yung view dito, yung simoy ng hangin, yung mga puno natin dito, nakakawala ng stress talaga at sakit sa ulo.
Mula rito ay matatanaw mo ang kapatagang bahagi ng San Jose. Ang bahaging ito ng barangay ay nirenovate upang pormal na gawing tourist attraction pagkatapos ng pandemya. Lubos itong nakatulong sa mga taong kailangan ng maraming oras upang mag-isip-isip sa mga bagay na gumugulo sa kanilang isipan at pagplanuhan ang mga hakbang sa kanilang buhay.
Dito po kasi sa Tanaw, parang hinihil ka. Alam mo yung parang binubuo ka ulit na kahit saglit lang, nabuo ka. Yung parang ano, wala kang maiisip na kahit, wala kang maiisip na problema, kundi parang ang gaan-gaan lang sa pakiramdam.
Yung mga tanawin ko, nakaka-refresh ng utak. Mga dami-dami mo problema, punta ka dito sa Tanaw at makakalimutan mo lahat.
Hindi lamang nagbigay ng magandang tanawin ang Tanaw sa marami, ngunit maaaring makasalba sa lungkot at pagod na nararamdaman ng isang tao, makapagbigay ng kapayapaan sa puso't isip, at higit sa lahat ng bagong pag-asa sa pusong nanghihina sa pamamagitan ng pagtanaw sa Tanaw ng San Juan. Ako po si Precious Dela Cruz para sa Balitang Unang Sigaw.